Natin yung bunga, oh. Oh. Ito, kaya ba ang ano nito? Sa lilim ko lang, ano? Ah, ito, ito, nandito. Meron. Ito, oh.
Yan, yan na, ito na.
Oo. Oh, ito yung dugtong. Okay pala eh. Ayan, oh. Kita niyo po. Ayan yung dugtong. Ah, ito. Uy, ah, ayan na, magandang buhay mga farmer arrived. Di ko alam kung paano nila bibitbitin ito. Ah. Ang laki, grabe. Bili ako ng pangpintura dito. Pinturahan natin yan. Balak ko yan ilagay dito. Diyan, sa may puso. Japanese O. Kasi tinitingnan ko po yung uh, ano, tinitingnan ko yung uh, ano ng temperature niya. Mukhang uh, uh, tawag dito. Mukhang uh, dito pwede rin, no? Diyan sa corner. Si Bebeng meron nga, ang ganda diyan, yung bayabas niya eh. Baka dito pwede din. O kaya doon yung isa. Para morning sun. Ayan. O kaya dito. Diyan. Tapos meron lang tayong paso sa mga orchids natin. Ang ganda ng ginawa namin ni Kongkong na ano, na shade. Pang Yolanda. Tingnan nyo, konting ulan lang, oh, nagka <laughs> Hindi, papapalitan ko. Ano, ano kaya ginawa noon? Sabi ko, itrim yung yung mga sili. Nagmagpitas ng sili. Nasaan na naman? Saan kaya yan? Kukunin natin yung mga halaman ngayon, mga farmer. Andiyan yung mga kolong. Busy yung mga boys eh. Ayan oh. Tapos, nalinis na yung eh, ano ba tawag dito? Nalinis na yung ating bed. Garden bed. Ang pinag-iisipan ko na ngayon, yung susunod, yung paano tayo makakagawa ng mabilisan na uh, garden bed. Hindi na ganito pala. Tubo na lang. Tapos sa uh, alam niyo na, tubo and uh, uh, lona. I mean, ang bibili naman na ano kasi, meron meron pong na-search ko na eh. Parang tela siya. Pwede siya, pwede. Ayan.
Ito na, malinis na. Ayan. Bah, may kumakain sa ating avocado ah. Mga avocado natin mga farmer. Ganda. So ang avocado, ah, kaka-search ko, kaka-search. Ang avocado pala may type A at type B. So yung Hass nasa type A siya, category. Ay, yung type A daw, yung bulaklak niya, ah, yung sa pollination eh, may diniscuss siya about sa pollination. Pero kaya niya naman mag self-pollinate sa isang puno. Pero ah, mas maganda daw talagang medyo marami. At mas maganda kung may type B na kasama. Yun nga lang, hindi na natin alam kasi may mga, yung mga nakalagay po doon na mga varieties ay iba. So wala, mahirapan tayo. Siyempre ang mga naandito lang naman is Cardinal, Hass, mga giant avocado, kung ano-anong konti lang naman pong variety. Doon kasi marami, marami. May mga Lamb Hass pa sila, may mga Pinkerton. So mahirap na po maghanap ng ganun. Hindi mo pa alam kung legit. Ayan, checkin ko lang po muna sila kung anong ginagawa at uh, ating mga papaya. Okay naman. Ayan, kunin na natin. Dala ko si Ford Ranger. Sana magkasya. Matataas pa naman yon. Paano kaya diskarte natin? Nakabench siya ng konti. Hindi naman siguro ma, ano, yung Hass avocado medyo mababa. Dito na lang sa unahan. Dala ko si Ford Ranger. Ang daming kalampag nito. Talaga naman sila gumamit, oh. Bala ko nga ipaayos to. O kaya yung Rusi maayos. Ililipat ko yung sidecar na isa, yung sa Barako, si Felicity. Para dalawa yung maayos na motor. Kaya lang, sana wag naman malaspag. Tapos papagawa ko ng bagong sidecar na yung pangsundo. Panghatid talaga kay Chichi. Kasi yung si Felicity, ang problema, nabudol ako doon sa gumagawa. Sabi malaki daw. Masikip pala. Pambihira yan. So gusto ko yung medyo malaki. May in-inquiry ako, nakita ko na yung picture. Sabi ko ganyan na ganyan. O tingnan natin. Pero yung isang ano, yung Rusi o kaya ito si Ford Ranger, bibihisan natin ang uh, maganda. Maganda pa to eh. Problema lang, may mga parts na ayusin, may mga ito kalampag, grabe oh. May maganda pa takbo nito. Bagong gawa ito eh.
At kunin natin yung halaman. Si Bebe lumayas na naman. Saan kaya nagpunta? May schedule na naman yun sa kalikot ng paa siguro. Kung hindi pwede, manicure, ano, ah, laser ng kilikili. <laughs> Eh, nagkamotor eh, nagsosolo. Oh, Rambo. Rambo, nakasingle ah. Walang side mirror. Tingnan nyo to, oh. Walang side mirror. Hindi na pa ako tingin ng tingin. Wala akong side mirror, mga ka-farmer. Ibili nga natin ng side mirror to. Excited ako sa mga halaman. Yan, oh, nagpakarga muna tayo kay Enoch. At mukhang tagilid, baka kako ma <laughs> tumirik ako. Nakapanibago i-drive tong uh, Ford Ranger. Pero ano ko to, kasama ko ito dati sa hirap at ginhawa. Puro hirap pala. <laughs> Kala, ang dami ng kalampag, oh. Ay, mabigat lang talaga ito. Imagine niyo mga farmer, karga. Dala-dala ko to San Jose, San Luis. May dalang kalahating toneladang feeds. Sampung kaban na tag fifty kilos. Can you imagine? Ngayon, sabi ko, paano ko pa kaya, paano ko kaya nagawa yon? Parang ang hirap na. Hindi ko na mauulit. Para lang makatipid ng konti. Kasi mura yung mga feeds noon doon eh. Makakakuha ko ng six hundred fifty. Yung time na yon ha. six fifty yung uh, isang kaban na brood sow, yung panginahin. Tapos uh, kukuha ko ng mga reject na siomai wrapper sa ano naman, sa dito sa Cabiao. Oh, Nueva Ecija. Yun, malapit-lapit. Ito rin dala ko. Minsan mabigat din.
Ito yung uh, pero may hawak na sound system mo.
Eto.
Taga Porac.
Ah.
Yun, tumawag sa akin.
Oh, ito oh. Kiat-kiat. Napakataas na. <laughs> Ang farmer.
Sweet siya, sweet.
Sweet.
Ah.
Eto, nag-orange naman talaga. O, sa pang malamig lang talaga ito nag-orange.
Yeah.
Ay, yung bunga nito.
Nag-orange talaga siya.
Ma malalaman natin.
Nag-orange siya. Yung nabili mong green, asim pala talaga yun.
Ang asim!
Maasim talaga siya. Ang dapat bibili mo sweet.
Kaya pinaputol ko.
Sweet pala bibilin mo.
Pambira. Ito yung
Kasi variety niya pala yan. Isang sweet siya, isang ano.
ito po yung Japanese orange natin.
Yan, Japanese orange.
Ang laki, oh.
Okay.
Talagang ganyan siya, no?
Oo. Ang laki talaga.
Japanese orange ko, mga farmer, oh. Ibang klase talagang dahon niya, oh.
Oo niya. Oo.
Oh, ito talaga ibang klase.
Ayun, di ba, may bunga.
Oh, yan may bunga na, oh. <laughs> Oh. Ito, kita natin yung bunga, oh. Oh. Ito, kaya ba ang ano nito? Sa lilim ko lang, ano? Medyo lilim lang.
Indoor, gusto mo. Indoor, outdoor yan eh.
Uh, sa lilim ko na lang ilagay. Kaya morning sun lang, ano?
Hmm.
Ayan. So, ito naman yung hash natin. Same din ba ng pinagkuhanan to?
Hmm, yan oh. Ito, na-transfer na. Sabi mo na i-transfer, tatalim din naman eh.
Oo, oo.
Ang pinagalingan pala ito, Davao pa.
Ah, sa Davao.
Hmm. Yung mga hospital.
Bakit dalawang ano?
Pwede yan yung baba niya.
Soccer yata to eh.
Ha?
Baka soccer na to.
Yung.
Puputulin ko na lang to.
Oh, pwede mo patuloy siya. Kung gusto mo naman, ano.
Oo, soccer yan. Galing sa buto eh. Ito yung dugtong eh, no?
Oo.
Oh, hindi tayo pwedeng magpataas. Talagang mahal ang has, ano?
Hmm, mahal ang
Mahal yung malaking has na ano? O wala sila?
Eh, meron limang libo.
Mahal.
five to six feet. Sabi ko, mahirap yan. <laughs> Eh, dali, kung tutusin mo, madali mo palaki yan eh.
Ito yung rambutan, no?
Meron ba?
Malaki. I-ano na lang natin. Eh, di, ipasok natin to.
Oo, pasok, i-adjust na lang.
Pwede natin i-ano, tutulak na lang natin. Itong mga ano, yan. Ang tagal mo ata doon.
Nagka-problema yung anak ko.
Ah.
Naglaro, naglaro sila ng mga classmate niya, na-aksidente niya yung anak, yung anak ng principal.
Ano no?
Nas, natusok niya ang mata.
Patay. Hindi naman nabulag.
Yun ang tinetest ngayon. Kasi ang, yung anak ko, hindi nakapagbawas ng kuko. Bumaon.
Napauwi ka ngayon.
Ay, gastos ka agad, diretso. Sabi sa akin ng ano, wala, papunta pa ako barangay eh.
Wala aksidente, naglalaro yung mga bata.
Presidente. Eh, eh, nilalaban ko sana eh. Yung pala talaga, once na, na ang anak mo naka-aksidente, yung shoulder mo talaga. Sabi sa ano, ito pala ang R five.
Paano? Paano patatabain itong katawan niya?
Abono.
Urea na. Para yumabong.
Tsaka iba pala ang ano ng R five. Dahon niya kumpara mo sa mga ano, R R, yung mga tuklapin, iba. Ano mo, para siya put namumutla siya, para siya putlain na ano.
Oh.
Hindi siya ano, batikin siya na green.
Sakto. Oh. <laughs>
Sakto.
Ayos. So ito, idadaan dito ng truck.
Oh,
Yung truck, marami pang pupuntahan.
marami pa. Nagtanim pa nga.
Parang nakisuyo ka lang dito, ganon.
Pwede, sa amin talaga yung truck.
Ah,
Kaya lang may tatanim sila sa panside.
ah, uh,
Lahat kasi ng panside ninangan dito, hahawak namin.
ano yung mga tinatanim dito?
Yung mga talisay.
Ornamental. Uh, African talisay na.
Tapos, yung tinatay sa S M. Mga bigyan pa naman, puno ang kinalga namin.
Ito, okay na yung nabili kong ano,
Oh, sakto yun. Malaki na.
yung malaking paso na yon.
Saan po ilalagay? Sa rambutan o sa Japanese orange?
Japanese, Japanese, Japanese.
Sa Japanese, maganda siya.
Oh. Japanese orange. Rambutan sa lupa yan.
Oo, sa lupa.
Tapos bumili ako na,
Yun, maganda sa yung kiat-kiat mo tsaka yung ano, sa binili mong paso na yun.
alin? Ay hindi, ilulupa ko ito kiat-kiat siguro.
Lulupa mo yung kiat-kiat.
Oo.
Pero maganda yan, yung Japanese orange yung kiat-kiat. Kung doon sa paso na yun, maganda rin ang ano niya.
Ah, sa malaking paso.
Oo, hindi na siya tataas yan. Hihintay mo na lang siya mamunga, bunuhan mo na lang na ano.
Ilalagay ko kasi sa medyo may lilim ito eh. Para pwede kong ilipat. Bibili ako ng magagandang lupa eh.
Kahit doon lang. Kahit doon na lang sa may ano mo na yun, yung daanan mo na yun, maganda yun, yung rambutan.
Papatransportify ko na lang siguro.
Kasi medyo ma...
Di, yung rambutan sa may likod ng babuyan ko, papalagyan ko pa ng net para medyo may lilim ng konti kasi matampuhin to sa ayaw niya sa araw talaga eh, no?
Oo. Oo, tampuin siya. Hindi, ayaw niya kasi na-expose.
Sobrang araw.
Sobra.
Yung nabili ko, mas malalaki dito.
Hmm.
Kaya naglakas sa loob ako, mas malalaki ang puno niya.
Oo.
Ngayon, maganda na, yumabong na. Sabi nga nung na taga, ano, taga payat, pa, palayan, next year lang bubunga na yan, sabi niya.
Tarlac. Oo.
Pag nakawala na yung ugat niya, yayabong.
R five din.
R R.
Ah, yeah.
Pero R five ngayon ang sikat, ano? Yung ba yung pulang-pula yung bunga?
Pulang-pula talaga siya.
Oo.
Yung R R tsaka R five, ang pagkakaiba, parehas ang bunga. Kasi ang pagkakaiba ng ano, yung pagkakaiba yung pula ng R five. Um, pulang-pula siya na talagang, oo.
Oo. Yun yung mga nakikita natin na binebenta ngayon na pulang-pula.
Ay, hindi yun. Tuklapin yun.
Ah, hindi pa ngayon.
R R yun.
Hindi.
Wala kang makikitang R five.
Ay.
Ngayon, bihira. Mahal yan eh. Mahal ang bunga ng R five.
Ah, so ibig sabihin hindi pa naka-mass production ng R five.
Naka-mass production, pero, pero bibihira ang inaano niya. Ang ginagawa nila iba dyan, personal. Yung sa...
R R, R five. Oo. Malay mo.
Kagaya sa amin sa Quezon, sa Batangas, nag, meron silang talabas sa lamesa.
Lima.
Hindi na binibenta talaga sa ina. Hindi na hindi lang pinapakyawan.
Ah. Oo.
Yung mga papakyawan, yung mga R R, tuklapin, yan.
Sige. Oh, ito R five. Sana mapaano natin itong R five natin. Bagong ano to. Nakita ko lang to sa M H S Farm.
Maganda siya.
Sabi niya, ayan po may R five tayo dito sa ano. Sabi niya, lalaki.
Inaangkat do sa amin ng mga R five. Wala kang makikita ano.
Na ganito.
<laughs> Oo. Buti nga to, inabutan ko pa.
Pa, uh, mahal ang benta.
Kinukuha pala ng taga Nueva Ecija, taga Malalo, kinukuha nila. Pinapakyaw nila, oo.
Mahal ang benta.
Sa, kasi malaki pala ang patong nila.
Doon, di nila alam, talisay lang.
Oo.
<laughs> Sige.
Ah, sige man.
Okay.
Text ka lang ba pag ano ka?
Oo. Mangustin ba meron doon malaki?
Kaya nga lang, ay, ayaw, ano, ayaw pa sa'yo, baka meron sa yung area ng mga malalaki.
Kaya nga, iniisip ko parang masayang lang ang pera, no?
Oo, baka sayang.
Hindi din talaga. Oo, ayan, sige.
Talaga, medyo init talaga.
Ay, talagang piliin mo lang yung pang pwede sa Pampanga, ano? Okay, thank you. Ayan, oh. Ah, okay na tayo. Oh, grabe ang dala natin. Ciao, ciao, ciao. <laughs> Halaman ni Ka-Farmer. Adictos. Okay lang, maganda namang bisyo ito. Sabi ko nga, marami pong mabibiyayaan ito pagka nagsibunga. Marami ang mapapasaya, hindi lang ako. Diba? Marami po ang mapapasaya niya. Sabi ko nga kay Ate Mer kanina, kachat ko, sabi ko, te, marami, malaki ang pamilya ko eh. <laughs> Kaya gusto ko magtanim ng marami. Oo, ayun. At uh, malay nyo, di ba? Pag uh, bibisita, at least may mai-offer man lang. Mga avocado natin, malay natin, di ba? Bumunga. Oo. Si Nainay na magbebenta niya sa lamesa. God willing. Oo, ano lang, tsaga-tsaga lang. Sabi nga ni Freddy Aguilar eh, ang nag-aayaw ay hindi nagwawagi. At ang nagwawagi ay yung hindi umaayaw. Huwag ka lang aayaw.
Oo, ayan. Ang susunod naman natin ay nagastos ay vermicast. Tapos yung vermicompost. Ayan. Bala ko ipa ano na lang, ipalalamove. Mga farmer. Sa Monday na siguro natin ipalalamove yun. O Transportify pala. Elf. Mga fifty bags. Medyo marami-rami ang gagamitin natin na lupa eh. Garden soil eh. Malaki-laking hukay po ang papagawa ko bawat uh, halaman na to. Kasi para sigurado talagang malaki ang galawan niya, ng ugat. Oo, pati yung mga langka natin, mga Hass avocado natin na yon, eh talagang iaano natin. Parang ibang uh, ano nitong Hass avocado na ito ah. Pero matulis naman po at uh, kita niya naman yung dahon. Ay, ayan, ang dilim na naman mga kaibigan. Ang dilim-dilim. Mukhang bubuhos na naman ng ulan. Ay, ang lalaki ng ano, lalaki ng bag. Solid. Nailipat na natin to, kaya lang yung kiat-kiat, ihahanap pa natin ang space to. Kiat-kiaters. Kiat-kiat. Maganda raw sa ano, dapat pala apat na binili kong ano no, paso. Maganda sana apat na paso na malalaki ano. Kiat-kiat doon natin linagay. Mahal naman kasi nung ano. Panoorin niyo po yung vlog ko. Doon sa ano, ang mahal ng tawag dito, yung pinakamalaki nila. Diferensyang two five. Ano tayo sa malaki lang, uh, pangalawang malaki. Ay. Oh, walang side mirror to. May senyas-senyas pa ako. Ayun, no. Cool. Grabe ito yung ginawa yung kalsada, yung dugtong, hindi na nila inayos. Ang lalim.
Ay, ayan na mga farmer. Mukhang iba na naman itong uh, mukhang iba na naman itong has na nakuha natin na hindi laglag yung dahon, ano. Tingnan natin. Marami talaga, ano, mga farmer, ah. We will see, we will see. Ito sucker, ito yung tinatawag na sucker. Oh, hindi nila pinutol, ano. Ayan, oh, hindi nila pinutol kasi ito galing sa buto. Ayan, oh, wala na. Nasaan ba yung dugtungan? Oh, yung pinagdugtungan nila. Ayan, dito na po yung dugtong eh. Ito wala na to, galing na to sa bale, ah, puputulin natin yan. Ah, ayan na, rambutan mga ka-farmer, lago. Malaki. Ayan. Parang kagaya din kay tita. Mas malaki po yung eto, yung sa atin na uh, nakuha kay tita. Kaya lang sayang, ano, napagpilian na po ito eh. Napagpilian na to. Itong uh, itong ating uh, nakuha na to. Napagpilian na. R R. Ito ay napilian na. Pero tingnan nyo naman ngayon, napa ano na natin, oh. Sana magtuloy-tuloy na ang ano niya. Ito, nag, uh, nasunog yan. Doon pa yan, old leaves. Ito okay na. Mukhang hindi naman po dito nasusunog. Ayan, oh. Mukhang uh, they're happy here. I think, ah. Makikita mo naman sa leaves ng ano halaman daw. Mag, nag-show naman siya na they are happy dahil sa dahon. So, tingnan nyo naman. Dito lang mga ka-farmer, mapabunga lang natin ito. Okay na. Happy, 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 happy na tayo. <laughs> Ay, buhay. Oo. Ito yung has na may dahon. Parang iba na na iba yung, ah, okay naman. I think. Medyo firm lang yung doon. Parang, uh, alam niyo na. Parang iba ang feeling ko. <laughs> Tingnan natin si Kongkong. Nagpapatubo ng ano to. Papababa ako, bibiruin ko. Pababa ako sa kanya mag-isa itong uh, <laughs> paso. Nako, brother. Si Kongkong, ang laki naman. Mahihirapan ka rito. Pero ito puno na. Kong, ba't nandito sa arawan? Kaya ba ito?
Kaya kuya.
Ha?
Wala naman.
Oo, bahala ka.
Didiligan ko na lang araw-araw.
Oo. Patay nga ito. Bago tayong abokadong dating eh. Hmm, ganda oh. I'm happy with this.
Buhay po kuya.
Ha? Ha?
Buhay pa siya.
<laughs> Buhay pa yung ano, buhay pa yung buto. Pero ito wala na to. Ito patay na oh. Hindi to patay na. Ito patay na to. Ito kasi ang kailangan mabuhay niyan, itong nandito kasi ito yung dugtong.
Ah.
Mm, kaya ito, happy tayo. Ayan, nabuhay na siya, di ba? Ito buhay na rin, ayan oh.
Hmm.
Dito siya kuya, no?
Oo, yan yung dugtong. Ito yung lumang, ito yung original na Aviarc.
Original na mamumunga, no?
Oo, ito kahit anong, kunyari, ito, ito yung dugtong nito, ito yung grafting kong.
Oo.
Itong tangkay na to, ito yung, ito yung binibili mong avocado.
Mamumunga sa taas. Mm.
Ito, kahit anong buto na lang, pwede mong patubuin yan na avocado din.
Mm.
Parang yung Indian mango. Yung Indian mango, tumubo yung buto.
Ganun. Okay.
Pag pinutol mo yun, dinugsungan mo ng kalabaw, pwede yun.
Mm.
O kaya, piko. Lagyan mo ng kalabaw, magiging kalabaw na bunga nun. Basta galing doon sa taas ng dugtong. Yun yung grafting, mas mabilis na mumunga yun kumpara doon sa galing sa buto.
Mm.
Kaya lang, iba pa rin kasi talaga galing sa buto. Pero sa avocado daw, yung galing sa buto dapat ang, ay hindi, yung dugtong talaga ang kailangan mo.
Oo.
Tinitingnan ko, may, may lima pa akong dumating na ganyan. Para ikaw nang mamamakyaw, pagka papakyaw, papapakyaw ko sa'yo. Na, ngayon, ngayon, ipapababa ko sa'yo ito, kaya mo?
Ano kaya?
Ito.
Hindi ko tatayo.
<laughs> Tatlong, tatlong tao magbababa niyan.
Hugasan.
Mahirap yan. Napakabigat niya. <laughs>
Ay, bigat pa. Wala na ano.
Mabigat, mabigat na. Ayan na ang ulan. So, suri, suri, suriin natin. Palagay ko itong ating mga rambutan. Di ko lang po alam kung grafted. Wala akong makita ng dugtong. Pag sinuri mo kasi, wala tayong makita ng dugtong. Palagay ko ito, air layered ito. Yung ginawa ni Junjun, yung pinapaugat lang sa sanga.
Oo.
Tapos inililipat nila. Oh, ito yung, ah, ito, ito, nandito. Meron. Ito, oh.
Hindi kaya na. Ito na.
Oo. Oh, ito yung dugtong. Okay pala eh. Ayan, oh. Kita niyo po. Ayan yung dugtong. Ayos pala eh. Ibig sabihin talagang legiters talaga. Ayan, oh. Oh, medyo old stock na nga lang.
Rambutan niya kuya, no?
Oo, hindi ano to? Ah, kaman kamansi.
Rambutan.
Na na <laughs> Eto, kiat-kiat. Laki na ng kiat-kiat. Wow, eto Japanese orange. Oh. Ito ngayon ka lang nakakita kong, ne.
Oo.
Mm. Ito yung orange nila sa Japan. Ang laki na ng bu ano, puno. Kita niyo yan. Oh, yan itatanim natin doon sa malaking paso. 'Di ba? Ito yung mga avocado natin na has. Ito, kailangan natin ingatan. Ito puputulin na natin kasi oh, tingnan niyo, ayan yung dugtong. Ito yung sinasabing sucker. Kailangan pong maputol to. O, anuhin natin to. Putulin na. Has din ha. Galing din sa has oh. Galing ha. Oh, maliit pa yung ano. Naku po. Ito yung dugtong oh. Nandito yung mga da...
Hindi na kaya nilagyan ng tali yan, kuya.
Ha? Ano na?
Hindi nila kaya linagyan ng tali yan.
Bakit?
Para palabasin mo ito.
Para palabasin ano? Ay, hindi naman.
Ang daming suckers ah. Putulin natin ang maganda to, yung cutter.
Hindi, biro lang, baka sabihin ng may-ari.
Joke lang. Ha? Hindi, hindi, hindi. Legit yan. Alam mo ngayon, yung business, maano na, matindi na rin ang competition nila, ayaw din nila masira. Kaya pagandahan na din ngayon ng produkto. So, ayan na. Ilalagay lang muna natin sa malaking paso uli. At payabungin muna natin doon sa ano, kasi matagal pa po nating aayusin yung uh, ating ano, ating uh, lupa doon. Tagal pa. Sa mga two weeks time, maganda mapakawala na natin. Okay lang yan. Di ba? two weeks time. two to three. Baka abutin pa isang buwan pala. Kasi aayusin pa natin. So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. Ayan po ang ating hinihintay na andito na. So ayan na naman ang ulan. Marami pong salamat at magandang buhay.